Hi guys! So for today's video, magpapamigay tayo ng mga fruits. Ito guys, papamigay natin guys. Tingnan nyo. Ayan, grapes, dragon fruit, grapes ulit, durian, mango. Malalaki yan guys. Yung dragon fruit lang hindi. Pero yung mga mahihirap lang bibigyan natin.
Duri sa garog kumanod ko da.
Titignan natin siya guys. Ay titignan natin guys kung sino yung unti lang ang pera, yun ang bibigyan natin.
Kumalod ko da kapay malong.
Si Ka, si Huaili. Yung forty-seven, yun.
Isil lang ko.
Naging forty-five thousand nasa yun, na yung pera niya guys. Tara, bigyan natin. Kahit masungit yun kanina sa akin guys. Tara guys, bigyan natin yun.
Ano nangyari, bossing?
Hanapin na lang natin yun guys.
Oo.
Basta guys, nandito lang siguro siya.
Pinauwi pa na lang. Hindi naman natagalan ng andar.
Si Rins, si ako kasi guys yung pinaka madaming pera.
Namatay, namatay ang andar. Namatay? Sige, nandiyan naman yung mekaniko, ano?
Ito ko guys, Jaji.
Bali, pa-drain na lang lahat, pati yung filter, boss.
Um, uh, ito rin si
Pasuyo na ako. Pa para hindi maapektuhan, ano? Nandiyan ang mekaniko.
Rinisu.
Bossing, nandiyan naman yung mekaniko. Hindi naman tayo pababayaan, ha?
So, bibigyan natin sila. Ayan.
Tsaka nandito ako, hindi ko pababayaan.
Kahit unti lang ang pera.
Wala, hindi natin kagustuhan aksidente yung nangyari.
Okay lang yan boy. Bibigyan kita kahit masungit ka boy. Ewan ko sa'yo kung tanggapin mo.
five hundred unleaded.
Tanggapin mo.
Sige, kakausapin ko lang. Bali ito, may mekaniko naman dito.
Ano, tanggapin mo ngayon?
Bali, five hundred lang naman ang sasali, no?
Ano, nahiya ka? Tang...
Excited pa naman ako. Natin.
Hmm, di ba putik ka?
Yan, uh, mekaniko naman siyempre, tropa din natin.
Ako pa talaga.
Pare. Pre, pasuyo ha. Huwag yung papalya ha. At sa Rosario pa sila uuwi.
Loko pa talaga, may kasalanan. Ako na nga tumutulong eh.
Sino ba nagsalin? Maaga naman yata, bossing.
Ayaw pa nito.
Bossing, ano ba nangyari?
Arte mo.
Hindi nagkaintindihan.
Tara guys, tingnan na lang natin yung iba.
Yan mga bossing, kung magpapasalin nga pala kayo ng uh, gasolina or diesel, dapat alam nyo kung ano yung nabili nyo, gasolina or diesel.
Yung sa one million na lang man tayo. So, iilan lang tayo naglalaro dito guys.
Uh, bali, napaliwanag ko naman sa kanya kanina, kung gasolina or diesel yung nabili nilang adventure, nandito sa kanilang uh, gasolina, ang napasali ng gasoline oil, eh, diesel.
Ito naman, bibigyan natin siya. Gift, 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 gift. Gift guys, gift, gift, gift. Yan, buti pa to guys, mabait, diba? Yan, mabait.
Siyempre, hindi naman tayo pababayaan ng mga tropa.
Dahil mabait ka, bibigay ko sa kanya lahat to guys.
Bali, ayusin din naman nila. Ano?
Kung gusto nyong mabigyan, guys, add nyo lang ako,
Yan, antayin na lang natin.
Yakarelak diri daw dada.
guys.
Rescue na mamamatay ng gano'n.
Lang.
Ano ba naman ang diesel?
Sana all. Sana all talaga. Tingnan natin yung text nila.
Sana all. G L yan. Guys, itutour ko kayo sa garden ko. Ito siya guys. Akin yan, oh, akin yan, akin yan. Ito name ko guys. Kita nyo na guys, yan yung name ko. Yan, meron na akong mango and dragon fruit, grapes, cacao, durian, peach, bamboo, mushroom, mushroom pala, mushroom pala guys. Yan. Mushroom, meron tayo na. Siyempre, itong corn. Siyempre, itong star fruit, pumpkin. Yan. Siyempre, meron din tayo nitong carrot. Dalawa pala dito guys yung mango natin. Meron din tayo.